Pinagdududahan na ng netizens kung si Bea Alonzo nga ba ang tunay na may problema sa pakikipagrelasyon dahil ngayong nababalitang hiwalay na sila ng fiancé niyang si Dominic Roque. Hindi pa man ikakasal ay may mga paratang na pinariringgan ng aktor ng kampo ni Bea bilang isang manipulative na tao. Gaya na lamang daw noong ipagkalat ni Bea noon na ginost siya ng ex-boyfriend na si Gerald Anderson at gaslighter din daw ito. Ibig sabihin ng ghosting ay yung bigla na lang nang iwan sa ere nang walang pasabi o closure, habang ang gaslighting naman ay isang uri rin ng manipulation. Ilang araw ng hot topic ang paghihiwalay ni Bea Alonzo at Dominic Roque na nakatakda sanang ikasal ngayong twenty twenty-four. Mula nang mapansin ng netizens na hindi na sinusuot ni Bea ang kanyang engagement ring hanggang sa mga sagot niyang puro wala pa. Sa mga tanong tungkol sa wedding preparations nila ay patuloy itong pinag-uusapan sa mundo ng showbiz. Ibinahagi rin ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel na mayroon siyang source na nagkumpirmang totoong hiwalay na sina Bea at Dominic. Gayunpaman ay gumagawa umano ng paraan ng aktor para magkaayos sila. Sinundan naman ito ng isang I G post ni Dominic na malungkot at nakatingin sa malayo na parang nag-iisip at naka-off ang comment section. Nagbahagi rin ng aktor ng mga Bible passage na tumutukoy sa sufferings and perseverance. Na-cringe naman ang ilan dito. Ayon sa komento, nge, pasad boy effect. L O L, cringe mga pasad boy sa SOCMED. Kawawa naman si Dom, for sure si tita talaga ang problema. Nakakailang failed relationship na siya. Feeling ko din si Bea na ang may problema. Kaya pakiramdam ng netizens ay ang aktor ang tinutukoy ng kampo ni Bea na manipulative sad boy sa kanilang cryptic post nitong nakaraan. Nag-post kasi ang road manager ni Bea na si Nina Ferrer na shinare naman ang makeup artist niyang si Ting Duque tungkol ito sa isang manipulative sad boy. Mababasa dito, manipulative sad boy. Any guy who'll try to convince someone that they're the victim of the situation. They'll make you believe that you're in the wrong and that you're the one who should be feeling guilty. Toying with your mind, they're seriously just bad news. Agad itong nag-viral. Ayon sa netizens, pabor ito kay Bea. Buti na lang daw hanggat maaga ay naghiwalay sila kesa matulad kina Tom Rodriguez at Carla Abellana na ilang buwan pa lang ikinasal ay hiwalay na. Sa kabilang banda ay may naalala ang netizens. Parang may pattern daw itong si Bea. Tulad na lamang noong maghiwalay rin sila ng ex niyang si Gerald Anderson. Matatanda ang inakusahan ni Bea si Gerald noon na nang ghost at nang gaslight umano sa kanya. Na tila ba ay ugali daw ni Bea ang siraan ang dating karelasyon.
De, simple lang ang tanong. Hindi mo ginost si Bea Alonzo.
Hin- wala pa akong ginost.
To my understanding, we did not break up. He just started not talking to me.
Ayon sa netizens, ang mga pa-cryptic post na ito ng kampo ni Bea ay indikasyon na pareho lang ang galawan ni Bea sa mga nakakarelasyon nito. Truth, it looks like siya pala ang gaslighter. No wonder walang tumatagal sa kanya. Most of her relationships are short-lived. Yung mga exes niya has history of longer relationships.